Yes, good morning guys. It's seven o'clock in the morning. Yan. Yan, mura. Dito, mura ang bigas. Yan oh. twenty pesos ang kilo. twenty-five. Diyan. Pa. Kadiwa ng Pangulo. Yan sa one hundred twenty.
Talino. Philippine native spinach po. The Philippine native spinach.
Oh.
Tapos paano siya lulutuin?
Philippine.
Same lang din po ng mga
Philippine native spinach.
ah, madali lang po naluto kasi ano, yes po.
Ilala lalaga lang? Okay, pwede sa sinaing.
Pwede. Pwede sa sisinigang, sa ano, kaya lang.
Yan. Kung may nawawalang paraiso, may nawawalang bukid.
Kuya Teddy, dito kami bibili na karami.
Dokyo ko lang to, ah, Dokyo.
Ay, maganda yan, ma'am, sa ano, sa mga
Yumi's Farm.
Hi sir, good morning po. Bili na po kayo.
Ito guys.
Baka po gusto niyo strawberry po.
Strawberry.
Kaya po fresh na fresh na pipino.
Seller.
Bili na po kayo. Fresh po yan. From Yumi's Farm po.
Kamote.
No chemical po yan. It's all about organic po.
Yumi's Farm.
Bili na po. Fresh pong lettuce.
Lettuce. Ay, oo, merong ano guys. Magkano yung ganari ko, ate? Complete.
sixty pesos po.
Ah, sixty pesos lang guys itong ano, complete ano na siya.
sixty pesos. Lagyan po natin ng coconut aminos tsaka parmesan po.
May apple. Oh. Galing ano.
Sarap yata.
Coco Deli, Grandpa's Farm.
Baka ma- mas malupit yung akin.
Sa mga produktong uh, galing sa mga iba't ibang lugar dito sa amin guys. Sa mga bayan-bayan ano, at mga farm. O One's Farm pala to. May mga lettuce. Variety ng lettuce ito eh. Guys. Di ba mga lettuce ito, te, no? Mga lettuce. Ayun, si Mami pala. Iba, iba't ibang variety. No? Ito eh, lettuce din to eh. Marami yan eh. Marami yan.
Kinuha ni Madam yung tarpaulin.
Ayan guys, may mga sili, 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 siling ah, uh, mahalang yan, talong yan. Guys. Yan, dito lang po yan sa Capitol Ground, dito po sa amin sa lalawigan ng Quezon. Etong uh, mga iba't ibang mga product, uh, produkto, agricultural products, bahagi ng uh, programa ng ating uh, Pangulo, no? Etong uh, Kadiwa ng Pangulo, guys. Uh, mga murang uh, bilihin, ano? Sibuyas one hundred ang uh, kilo na mabibili niyo po ata yan, nasa mahigit ano yun, one hundred. Yan, pechay Baguio, meron na rin po dito, no? Sayote, patatas yan. Saan ang kamatis? Ayun. ninety pesos ang kamatis po dito, no? Sa regular price po niyan, mahigit uh, isang daan po yan, parang one forty po ata sa market eh. Yung uh, kamatis, pero dito mura lang po siya. ninety pesos lang siya. May mais, may mga mangga. Sibuyas, one hundred pesos. Yan, may mga karne din po dito. The Rosario Livestock Agricultural Farming Cooperative. Wala ko lang, ate, yung ano. Lunti ang multipurpose cooperative. Yogurt, pastillas. Yan. May mga karne din guys dito. Pero, itlog. At syempre, may mga saging. Yan, oh. At uh, maraming mga uh, babayan na po tayo na naririto guys. At uh, namimili po sila. Yun.
Uh, iba't ibang mga product, no? Ito yung uh, original na mais, puting mais. Ayan guys, oh, sarap ito. Ito yung original na native mais natin dito sa atin, ano. Itong uh, mais na puti. Yan mga presyo guys. Ayan, ano. Ayan, papaya. Ito tayo. Grupong magsasaka ng barangay. Ah, General Luna pala to. General Luna, Quezon. Iba't ibang uh, bayan po itong uh, nag-represent ng mga product ano, dito po sa amin sa Quezon. Quezon. Labors of Quezon. Hi ma'am, good morning. <laughs> Dodokyo lang po ako.
Sige po.
Ayan.
Sir, ito, yan mo.
Ano yan? Uy!
Special bibingka.
Bibingka guys, oh.
Siya po yung nag-champion dito nung nakaraan.
Talaga po.
Yes, ma'am. fifty pesos lang.
Yan, fifty pesos lang po.
Yes po.
Malalasap mo na yung...
Napakasarap po.
Sige po. Thank you po.
Ma'am,
Ah, ikot-ikot pa tayo. Wala. Ito naman, mga suka. May chicharon, may suka na, no? Ayun, oh, ay, mushroom chicharon, wala pa kayo, ano? Kasaba lang, ano? Dokyo lang ako, ate. <laughs> Sa vlog ko. Para sa Kadiwa ng Pangulo. Part ng uh, Kadiwa ng uh, Pangulo ang ating uh, nasasaksihan mga kababayan, ano? Kung saan uh, mabibili natin yung mga product na masabi natin sariwa po siya o mga bagong uh, pitas at uh, talaga namang uh, may kamurahan po, ano, pag uh, dito po kayo namili. Ayan, so yan guys. Ito yung ano, dalanghita po ba to? Ah, kalamansi juice guys. Oh.
Kalamansi juice, sir.
Ayan, dahil sa ang Quezon po ay uh, marami rin tayong mga uh, mga farm na ang product po ay ano, kalamansi guys, ano, kaya meron tayong mga kalamansi juice ano, na nakapresent po dito sa Kadiwa ng Pangulo guys, ano, ayan.
Natural na kalamansi juice po yan.
Oyi price, uh, just mushroom price. Ayun, mushroom price guys, oh. Mushroom price.
Ayaw mo ng strawberry.
Mushroom price. Para na rin siyang chicharon itong mushroom price, ano.
Okay na?
Mushroom.
Ano na lang sa'yo?
Yan, pansit habhab na sikat sa amin from Lucban, Quezon. Yan, pansit habhab guys, hindi mawawala. Okay. So ayan. So yan lang po muna yung ating uh, uh, vlog guys, ano. Uh, maraming salamat.